Wala ho bang naipon si Claudine sa kanyang kasikatan?
Claudine was so very rich, the highest paying ano at that time.
Saan na napunta yung mga ipon ni Claudine?
Okay, one ano incident lang. Mayroon silang joint. Lahat joint yan ha. One day, pumunta si Claudine sa, sa bangko, millions eh. When she went there to withdraw, hindi naman niya withdraw lahat eh.
So,
Pagdating niya, ay ma'am, sandali lang ha. Umabot na ng one hour forty minutes.
mhm.
Paglabas, ay, wala na yung pera. Na-transfer na. Sino yung kausap ni Claudine? Pinsan ni Raymart.
Na taga-bangko.
Yes, working for that bank. Kaya pala doon siya nagbabangk. Joint account.
So what happened to the money?
So she's poor. Where's the money? I don't know. Sino kumuha nun? Dalawa lang makakuha nun eh. Pumunta ka sa bangko ngayon, in five, ten minutes, you get your money. She just collapsed right there and then. Sa gutom siguro pa. You find out you're poor? Napakasimple yon. Dami pa. When she was with Claudine, ano yung trabaho niya? Ano lang eh. Yung kasama-sama sila Dennis, yung patawa-tawa doon. Collection yan. Yung mga bike pala yun. Akala ko mga five thousand, malaki na. Mayroon pala yung abot ng one million, half a million. O, hindi naman isa mayroon siya, dalawa, tatlo. May Porsche siya. Pasok sa ulo niya yung photography. Mayroon yung machine niya. Mayroon refrigerator para lang for this machine. Maisipan niyang bike, bike. Car, car. Photography, photography.
Drone.
Drone or toys na lahat yon. Saan siya kumuha ng pera? Asan ang pera ng anak ko?